Madali lang pala mag-change oil ng Honda Click, mga par. Basta meron ka lang socket wrench na size 12. At syempre kailangan mo rin yan ang imbudo para sa kanyang langis. Pero pwede na naman gumamit ng mga improvise na imbudo, lalo na yung mga plastic bottle lang coke. Syempre kailangan mo rin yan ng langis, mga par. At napakadali din tanggalin itong change oil dito sa ating panel, mga par. Bago kasi itong motor ko, mga par, ay lagi ako sa kasa nagpapagawa. Kaya naman pinapanood ko lagi yung mekaniko habang ginagawa niya ang aking motor.
My God.
At dahil magti 3 years na rin itong aking motor ay naisipan kong ako na lang mag-change oil. Para tuluyan nang matanggal ang langis ng ating motor, mga par, ay tatanggalin muna natin itong kanyang drain plug. Size 12 to, mga par, itong drain plug na to, ito yung tatanggalin natin. Dahil nga hindi ko nagamit ng isang araw itong aking motor, mga par, ay kailangan ko muna itong painitin ng mga 3 to 5 minutes. Circulate ang mga langis sa kanyang makina at habang pinapainit natin ang ating motor, mga par, ay higop muna tayo dyan ng coffee, mga par. So yun na nga, mga par, ready na natin ang ating socket wrench. Size 12 to, mga par. Marami to sa mga bilihan ng mga tools, mga par, o kaya sa mga online. At ito na, mga par, isasalpak ko na nga ang socket wrench dito sa kanyang drain plug. At ayun, mga par, oh, pakabig ang pwersa nito, mga rin. Pag ganyan, mga par, ganyan ang pagpihit niyan, mga par, pakabig. At bago nga tuluyang malaglag ang kanyang langis, mga par, ay lalagyan na rin natin yan ng lagayan. Ayan, oh, plastic lang to, mga par, pansalok ba sa langis. At ito na, mga par, natanggal ko na nga ang kanyang drain plug. Itatagilid ko konti ito, mga par, kasi minsan sa pinakagilid niya ay meron pa natitirang langis. Ayan, mga par, oh. Huwag naman masyadong tagilid, mga par, baka mamaya eh, matumbahan kayo ng motor. Sunod naman natin tanggalin, mga par, ito yung cap engine oil at gagamit lang tayo dyan, par, ng plies. At syempre lalagyan ko yan ng tela, mga par, para hindi mabali yung plastic. Plastic lang kasi yung cap niyan, mga par, eh. Yan, counterclockwise yan, mga par, pag natanggal. Ayun, pagkatanggal yan, mga par, ay lilinisan din natin konti at itatabi muna natin yan, mga par. At lilinisan ko nga rin yung pinakabutas niyan, mga par, para yung mga latak-latak ay matanggal. So ayan na, mga par, medyo malinis na nga yan dahil dalawang beses ko pa yan pinunasan. At syempre ilalagay na rin natin yung drain plug, mga par, bago natin lagay langis. Syempre pupunasan ko rin yan, mga par, para malinis. Iyaw, at ilalagay na natin dun sa loob, mga par. Yan, ganun lang paghigpit, mga par. Patulak naman ang paghigpit nito, mga par. Ganyan lang, mga par, ayan. Patulak naman, patulak. Ganyan lang, mga par, huwag masyadong higpitan yung pag ano niya, mga par, baka ma-lost thread naman yung thread niya, mga par. Yung tamang-tamang higpit lang, mga par, yan, oh. Huwag niyo masyadong persahin, mga par, dahil masisira ang thread niyan, mga par.
Siyempre susunod na rin natin ang kanyang tawag nito, imbudo pala mga par, imbudo yan, imbudo. Lagyan na rin natin sa butas yan mga par para pumasok ang langis. At syempre medyo alog-alogin lang natin konti ang kanyang langis. At syempre bubuksan natin yan bago natin ipasok sa butas mga par. Na mga par, yung imbudo ay nilagay ko na. Pwede rin kayong gumamit ng pa-improvise mga par. Pero ito binili ko, mura lang mga par, 20 pesos lang to eh. Plastic sa mga online. Yan, pagkalagay nga natin dyan ng langis mga par ay susunod naman natin dyan yung panel niya mga par kung paano tanggalin yung change oil na nakalagay. At syempre pupunasan din natin yan mga par at tatakpan din natin yung butas mga par. Yan. Lalagay din natin tong engine cap oil at gagamit din tayo dyan ng pliers mga par. Yan, paigpit. Yan, higpitan lang natin yan mga par. At syempre susunod na rin natin ang ating panel at yan, uuna natin yan mga par. Naman natin yung change oil dyan mga par. Ayan, pagsasabay lang natin pindutin yan mga par. Ayun. Pindutin mo lang yung set mga par hanggang mag-blink yung change oil. Pindutin mo ulit yung set mga par at saka mo pindutin yung select para mamili kung ilang kilometro ang gusto mong ilagay. Hanggang 6,000 kilometers to mga par. Meron dyan 500, 1,000, 1,500. Depende sa mga par kung anong gusto mong kilometro ilagay. Tingin ko mga par ay ang 4,000 kilometers. At set mo ng 4,000 mga par ay off mo muna susian. Pindutin mo lang yung set mga par, tsaka mo i-on yung susian at ayan par, lumabas na at nawala na nga ang kanyang change oil. Kaya napakadali lang mag-change oil mga par. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng malaki para mag-change oil ng iyong motor. Pero depende na rin sa inyo mga par kung meron kayong budget ay pwede pwede rin naman mga par. At para hindi na rin kayo mga pagod, pwede rin naman dalhin sa kasa yan mga par. Yan. So nga mga par, salamat.